People. And Marcos and Romualdez are not the state. They are not the government either.
Sa panimulang kilos protesta ng grupo kahapon sa EDSA Ortigas, dala nila ang panawagan na ang dapat managot ay ang Pangulo at si House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Celis, naniniwala sila na ang mga namumuno sa pamahalaan ang pangunahing dahilan kung bakit malalakas ang loob ng ilang mambabatas at iba pang kawani ng gobyerno na gumawa ng garapalang
Ito guys, pakinggan nyo itong sa sinasabi ng presidente. Ayon kay Secretary Dizon, no? Yan po ang sabi ng Pangulo. Kung saan daw dadalhin ang investigasyon doon sa mga ebidensya ng mga anomalya. Wala daw pong sasantuhin. Ha? Walang sasantuhin kung sino ang may salarin. Okay. Napakinggan nyo. Ito, andyan yung video.
Ng Pangulo, bilisan ang pagfa-file ng kaso, siguraduhin maibalik ang pera ng mga kababayan natin. Kung saan tayo dadalhin ng ebidensya, doon tayo pupunta. Wala tayong sasantuhin dito. Kailangan managot at kailangan maibalik ang pera ng ating mga kababayan.
Sa Lunes,